Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Rinston Manansala. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, siya po'y nagpurga daw po ng kanyang inahing baboy. After two weeks, ito po kanyang pinabulugan at hindi na po pinapaabot ng isang linggo. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pagpurga po sa ating mga inahing baboy. Dito po sa aking backyard farm, o sa aking pong pag-aalaga ng mga inahing baboy, yung pagpurga po sa akin, sa akin lang po mga kaibigan, ay optional lang po yan. So ibig, ibig sabihin po ng optional ay pwedeng purgahin, pwede pong hindi. So akin pong tinitingnan muna yung katawan ng aking mga inahing baboy. Kapag sa tingin ko po yung katawan ng aking inahing baboy ay medyo payat at saka medyo bagsak, sa mga panahon na yan, ako po nagpupurga sa kanila. Pwedeng latigo, pwedeng ivermectin. Pero kapag yung katawan ng mga aking inahing baboy po ay hindi payat, malaki, mabilog, makintab yung balahibo, okay po siya, hindi po siya bumagsak, hindi na po ko nagpupurga sa mga panahon na iyan. Useless kasi kapag kayo po'y magpurga sa mga inahing baboy nyo na okay naman po yung kanyang pangangatawan. Ang pangpurga para sa akin ay para lang po sa mga inahing baboy na payat at saka bumagsak yung walang pangangatawan. Kasi isa lang ibig sabihin yan, mayroon pong bulate doon po sa loob ng kanilang tiyan. Kapag kayo po'y nagpurga po mga kaibigan, halimbawa ngayon, dapat one to two weeks, doon po kayo mapapabulog sa inyong mga inahing baboy. Huwag niyo munang pabulugan agad. Kasi po, kapag kayo po'y nagpapabulog agad sa mga inahing baboy nyo na bagong purga pa lang, yung medisina ng purga ay nandoon pa sa katawan nating mga inahing baboy. Nandoon pa sa sistema nating mga inahing baboy. Mayroon pong chance na yan po ay maka-interfere po doon po sa pamumuo ng fetus o pamumuo ng biik during conception kapag kayo po nagpapabulog sa mga inahing baboy nyo, doon, doon po sa ovary nating mga inahing baboy. Kasi nandoon pa yung uh, bisa o nandoon pa yung medisina ng purga. So kapag yan po ay naka-apekto, naka-interfere doon po sa pagbuo ng mga fetus, mayroon pong chance o mayroon pong posibilidad na sila po yung malulusawan. Hindi po tuloy mabuntis yung inahing baboy nyo kasi po doon po sa medisina ng purga na nandoon pa sa sistema nating mga inahing baboy. Kaya po kapag kayo po nagpurga ngayong araw, halimbawa, dapat palipasin nyo muna kapag siya po naglandi kinabukasan o kaya sa susunod na araw. Palipasin nyo muna yan. Pagdating po ng next twenty-one days, maglalandi na po yung inahing baboy nyo. Sa mga panahon na yan, pwedeng po na niyo po pabulugan. Huwag yung purga ngayon, kinabukasan, bulog agad.
Yan po yung rason or factor na hindi po mabubuntis yung mga inahing baboy nyo. Yan din po ang rason kung bakit po nalulusawan po yung mga inahing baboy nyo. Kasi po, yung bisa o medisina ng purga ay nandoon pa sa sistema ng ating inahing baboy, nakaikot pa lang, nakasirculate pa lang siya. So naapektuhan yung pamumuo ng fetus o yung conception. So ito lang po inyong tandaan. Kapag sa tingin nyo po na yung inahing baboy nyo, ang kanyang pangangatawan po ay okay, hindi po siya payat, hindi po siya bagsak, huwag na huwag nyo pong purgahin. Kung gusto nyo pabulugan po agad. Doon na po kayo magpurga kapag yung katawan ng inahing baboy nyo ay payat, bumagsak, uh, mahinang kumain, kapag mayroon pong senyales na mayroon po siyang mga bulati po mga kaibigan. Sa time na yan, doon lang po kayo magpurga para safety po kapag naglandi po yung inahing baboy nyo anytime, pwede nyo pong mapabulugan po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.